Now look at this.
Ang pagbibigay ng mga utos at disiplina sa kanyang mga apostol ay nagsabi, sinabi ng Panginoong Hesus, "Datapwat kayo'y huwag patawag na Rabi, sapagkat iisa ang iyong guro, at kayong lahat ay magkakapatid. At huwag ninyong tawaging inyong ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, sa makatuwid bagay siya na nasa langit." <laughs> Wala sa mga apostol ang nagkakabit ng salitang ama sa kanilang mga pangalan. Kahit saan sa Biblia, hindi natin mahahanap ang Father Paul o Father Peter. Tinawag silang magkakapatid o magkakapatid na naaayon sa utos ng Panginoong Hesukristo na kayong lahat ay magkakapatid. Babasahin natin sa Aklat Mga Gawa 2:37. Nang marinig nga nila ito, ay nangasaktan ang kanilang puso at sinabi kay Pedro at sa ibang mga apostol, "Mga kapatid." Sa partikular na mga talatang ito, ang mga apostol ay tinawag bilang magkakapatid, hindi ama. Ang isang simpleng equation at analysis ay magsiwalat ng mahusay na kasinungalingan na ipinakalat ng Simbahang Katoliko. Sinasabing si Pedro ang unang papa. Ang salitang papa ay imbento lamang ng Katoliko na otoridad noong 6th century lamang. The Catholic Encyclopedia, Pope derived from the Greek papas. Papaano magiging isang papa si Pedro kung ang opisina ng papa at ang pamagat ay nilikha ng Simbahang Katoliko 500 taong pagkamatay ni Pedro? Nakakatawa katangahan ito. The Apostle Paul called Timothy, Titus, and other Christians as his own son in faith, but never instructed neither Timothy nor Titus to call him father.
1 Timothy chapter 1 verse 2. Unto Timothy, my own son in the faith, grace, mercy, peace from God our Father and Jesus Christ our Lord. Titus 1:4. To Titus, mine own son after the common faith. Let us read again. In Matthew 23:9. At huwag ninyong tawagin inyong ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama sa makatuwid bagay, siya na nasa langit. The teachings of our Lord Jesus Christ are spiritual. In John chapter 6 verse 63, ang espiritu nga ang bumubuhay. Sa laman ay walang anumang pinakikinabang, ang mga salitang sinasalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Nang sabihin niya, huwag mong tawagin ang sinumang tao na ama sa lupa, tumutukoy siya sa mga bagay na espiritual ng pananampalataya sa pagsasalita sa espiritu. We must call, no, one person Father, at iyon ang Ama sa langit. Maaari nating tawagin ang isang tao na ama, ngunit laman at hindi espiritual. Hebreo 12:9, we have had fathers of our flesh. Tandaan, we have only one person to be addressed as Father, na tatawagin bilang Ama sa espiritual, at iyon ang Ama sa langit. Si Pedro ay hindi maaaring maging isang papa, let alone in Rome. Bakit? Sapagkat siya ay apostol sa mga Israelita at hindi sa mga Hentil. Galatians chapter 2 verse 7 to 8.